Today's video, magpapatint tayo ng sasakyan kasi kung makikita nyo dito, walang tint eh.
Walang tint.
Di ba, sabi ko sa inyo, di ako nagpapatint kasi gusto ko nakikita ko ng mga tao. Ang problema ngayon, nagkaka-traffic minsan pag nakikita nila ako sa loob.
Ah, boss. Ay, oo.
Eh, yung mga nagmamotor, ang angkas rider, napapatigil sila, nagkaka-traffic.
Oo, boss. Oo, boss. Uy, takaw aksidente yun.
Oo, takaw aksidente. Kaya ang magagawa ko na lang, tulong din sa buong Pilipinas to, ipapatint ko yung aking sasakyan.
Ayun.
Dito tayo sa may van.
Bad.
Okay, kita nyo, pinakamalupit. Halika. Kung hindi nyo siya kilala, siya yung ano, pinakamalupit sa TikTok Philippines. Siya, siya yung TikTok Philippines.
Nandito kami ngayon sa Xfilms. Siyempre, ang pinakamatinding uh, tint. Sobrang init ngayon. Wala pang tint yung mga kotse nyo. Papakita ko sa inyo kung gaano advance yung tint dito sa Xfilms. Pero bago ang lahat, meron kaming regalo sa Xfilms Philippines. Okay. Eto.
Eh...
Yan. Kasi napansin namin, parang bare eh. Kasi siyempre, forte ko design talaga. So, ang gagawin natin, ireregalo ko to sa ano, ni Haring Bangis. Dito. Ayan, oh. Ang ganda, oh.
Angas, oo nga, no?
Perfect eh, di ba? So, regalo na po namin ito sa inyo ngayon.
Mapapatint ka na talaga. Haring Bangis yan.
Oo. So, pagpasok nila ngayon, malalaman nila kung gaano kabangis yung Xfilms na ilalagay nila. Okay, approve.
Pwede, no?
Ganda.
Kasi pag nagdadalawang isip ka, kung magpapatint ka, pag nakita mo yan, tint agad eh.
Parang oo, parang iba yun, oh. Approve, Haring Bangis.
Approve talaga.
TikTok Philippines. Sir Don, approve. Bossing. Xfilms, approve. Ayan. O, dito na to.
Ang ina kasi laging dala eh.
Lagi. Kung saan nagpunta kasi, laging dala eh. Sa mall, ganyan. Ewan ko ba? Punta sa mall. Diba? Gusto ko kasi yung kita ko sila pero hindi nila nakikita.
Ayun, kung privacy din, tapos gusto malinaw, medium yung harap, tapos the rest super dark na.
Privacy, oh. Mm.
So, bale ngayon sa panahon natin, yung ceramic tint yung nakakagawa nun. Sa loob, mm, mahirap makita.
Pag gabi, ang hirap mag-drive. Nakaganon ako sa Manibelo.
<laughs>
Hindi, mahirap di ba pag ano?
Hindi niya sa'yo, hindi nakikita.
Privacy. Oo.
Sa akin naman, gusto ko yung ano, kita ako sa loob, pero hindi ko sila makita sa labas. <laughs> Ito yung ano, sukatan ng, oh, oo nga, mainit, oh.
Ay, init.
Ang init, no?
Mm.
Nakapaso, oh, oh. Hindi kaya.
Ayan, ito yung
Oh, kaya-kaya, oh. Ito sa heat, ano, heat, heat rejection, no?
rejection. Ah, ayan siya.
Grabe. Iba talaga pag may, may tint ka dito sa Xfilms.
Mm.
Ay, init, oh. Pucha, napaso ako dun, ah.
Ayan yung super.
Sa N A I A, nasunog, di ba? Wala kasi silang Xfilms, eh.
Ah, walang X-film.
Walang Xfilms, eh.
Wala yun.
Bawal yung pressure car wash. Pag pressurized car wash kasi, so minsan pumapasok dito sa gilid yung water. Yung bintana, bawal din ibaba, four days din yon. So may stop sticker po na nilalagay dito sa gilid. Then yung aircon po, uh, kung sakaling gagamitin nyo, wag muna yung sobrang lakas para iwas sa, ayun din, sa fill up.
No, kala mo wala kang tint sa loob, pero sa labas, mapakadilim, di ba?
Oo, boss, oo, boss.
Solid. Eh, no? So, yan. Solid talaga. Pagawa na kayo, guys.